Ang matud pa ni Bishop Abet, ang napakyas sa pagpangandam, nangandam sa iyang kapakyasan. Unsa to? Ang napakyas sa pagpangandam, nangandam sa iyang kapakyasan. O nga sa ebanghelyo nato karon, uh, kung kita dili mangandam, kay ang langit is a prepared place for a prepared individuals. Ang langit alang sa nagpreparar og nangandam. Unang challenge ni Kristo nato karon, nangandam ba ta? Og nagbuhat ba ta sa iyang mga pagtulunan? Matud pa sa ebanghelyo nato karon, ang sulugoon nga nasayod unsay buot ipabuhat kaniya sa iyang mga agalon apan dili mag-andam, silutan sa daghan nga latos. So dunay reality of punishment. Ang atong sala nga gamay, duna pud na siya'y corresponding nga silot. Dunay duha ka klase nga silot: temporal punishment o eternal punishment. Pila ka, ka klase ang silot? Duha, temporaryo, temporal, o eternal punishment. So gamay nimong sala, gamay sad ang silot. Dako nga sala, dako pog silot, kay hustisya man ang Ginoo. Muna nga inikumpisal nimo sa pari sa imong sa, napasaylo ka. Pero nagpabilin nga dunay temporal punishment. Kay hustisya man ang Ginoo. Unsa may buhaton nato aron mawa ang silot? Munang duna tay penitensya. Duna tay corporal corporal works of mercy, spiritual works of mercy. Munang magbuhat tag mga maayo para ma-repair ang mga silot sa atong mga sa. Ya, Father, ngano mang magpamisa pamanta nga bag-o man tong nangumpisal, namatay? Tungod kay ang sala mo'y napasaylo, pero ang silot kinahanglan pa bayaran. Yung saon man nato pagbayad sa silot nato? Munang dunay gitawag indulhensya. Shh. Unsa? Indulhensya. Unsa may indulhensya? Ah, indulhensya, Father, indulgence. Unsa po indulgence? Indulhensya. <laughs> Atong pamalandungan ang official teaching sa simbahan about indulgence. Mao ni ang official teaching sa simbahan. Indulgence is a remission of temporal punishment of the sins which are already forgiven. Atong isimplify. Ang indulhensya diay mao'y pagtangtang sa silot sa sala nga napasaylo na. Unsa ang indulhensya? Pagtangtang sa silot sa sala nga napasaylo na. You cannot enjoy indulgence without rem- forgive, forgiveness of sins. So connected siyang plenarya indulhensya sa sacrament of confession. Yan na duha ka klase ang indulgence. Partial o plenary. Unsa to'y una? Ang kaduha? Kining partial indulgence, mo ni mga sa nimo, dag, silot sa sa nimo, napasaylo na imong sala. Ang imong silot daghan man. Ay daghan makagsa nga napasaylo. So unsa nang partial? Partial ra sa silot maoy nakuha. Nig mamatay ka, adto kas purgatorio. Mo nang temporal punishment ang purgatorio. Sa katapusang adlaw nay purgatorio kay temporaryo ra man. Shh, nasabtan? Munang langit ug impyerno ra nang naa sa Biblia. Kay eternal reward ang langit, eternal punishment ang impyerno. Ang purgatorio, temporal. Mo nang di siya eternal. Temporaryo ra man siya nga silot. Nakaron. So, kung di nato mabayran nato mga silot dinis kalibutan, adto ta sa purgatorio. Nya kung pananglitan dagko ng silota, <laughs> adto ta sa impyerno. Nakaron. Unsa maning plenary indulgence? Mao ni mo mga sala dagko kaayo, mao po ni imong mga silot dagko kaayo. Kung makadawat kag plenarya indulhensya, tanang silot sa imong sa mapapas. Ay, asa ganahan nyo? Partial, plenarya? Wa mo na maningog ng uban. <clears throat> Unsay ganahan nyo? Plenarya or partial? Na karon pangutana, unsaon nato pag-avail sa plenarya indulhensya? Ready na mo? Kung maka-avail mo karong adlaw og plenarya indulhensya, di na mo moagig purgatorio, matay mo ron. Simbako ka, Father, no. Oy, anytime ta mamatay. <laughs> Sa Job four twenty, dunay makita nato sa buntag, dunay makita nato sa udto, pero mahitingaan na lang kita sa kagabhion, gihaya na. Father, nagkatawa-katawa pa to ganinang buntag. Pagkaudto ng libak pa to, Father. Pagkagabi na tigbak man. <clears throat> Makarelate mo ron, nag-, nagkita pa mi ganinang buntag, Father. Nagtapad pa jud mi ganinang buntag. Kanina, Father. Namatay man, oy. Pwede atong namista mi, itong October six, dito sa Lila, Bohol. Nay anak sa among kauban, sixteen years old. Nagtabi-tabi mi, nagtapad mi. Namatay siya October thirteen. Kalit ra kayo, sixteen years old. Nagtapad pa mi. Grabe, no? Tanawan yung tapad. Tanawan yung tapad. Unya, <clears throat> tutuki. Ingna nga, basi katapusan na natong tapad. <laughs> Simbako ka, Father. Simbako ka. Ikaw untay maunang paria ka. Na, <clears throat> magdungan ta, oy. <laughs> Na, unsaon na to pag-enjoy sa plenary indulgence? Una, mo ni ang instruction sa simbahan. Shh, paminaw mo. Kini na mo maagig purgatorio. <laughs> General intention to obtain plenary indulgence. Unsa to'y unang kondisyon? General intention to obtain plenary indulgence. Kinahanglan imong tinung-, tinguhaon. Duna kay intention general nga imong dawaton ang plenarya indulhensya. Nabay bag-ong gi-ordinahan ganina, no? Shh. Nay bag-ong giordinahan. Pila ka buok giordinahan? Duha. Ah. Ah. Pang-, pangita mo sa kantamisa nila kay naay plenary indulhensya ang ihatag sa simbahan. Na karon, unsa to'y una? General intention nga makadawat kag plenarya indulhensya. Ikaduha, duna kay general confession. Imong ikumpisal ang atong mga sala. Katong uwaw kay sa iuna tog kumpisal. Kay uwaw maning duha oy. Kinilang tulo akong ikumpisal. <clears throat> Taguan sa rin akong duha. Ah, wa kay general kining dili all embracing ang imong confession. It should be all embracing. Tanan natong sa atong labi na tong dangadagko kayo. Iuna jud tog kumpisan. General uh, confession. Unang nana ka sa state of grace. Kaya nakakumpisal naman ka. Nasunod, musimba ka anang adlaw. Okay? Mukalawat ka sa lawas ni Kristo. Unya, buhaton nimo ang ipabuhat sa simbahan. Unsa may ipabuhat sa simbahan? Kanang kanta misa, unang misa sa bag-ong napare. Nay duha maron. Pangutana mong Father kanus ang kanta misa. <clears throat> Kay muhatag ang simbahan og plenarya indulhensya kung mo-attend ka sa unang misa sa bag-ong giordinahan. Sa pananglitan, makonflict sa inyong schedule, doon na pa, November one to November eight, mobisita mo sa inyong mahal sa kinabuhi ngadto sa sementeryo. Shh! Uy.
Ah, sa ganahan ninyo, sila'y mamisita ninyo? Or kamoy mamisita? <laughs> Una, from November one to November eight, mangum kana, doon na kay general intention, paminaw mo? Ikaduha, nangumpisal ka, na ka sa state of grace. Ikatulo, musimba ka, mukalawat. O ikalima, buhata ang ipabuhat sa simbahan. Mo to. Unya ikaunom, iapil nimo ang intensyon sa Papa. Unsay intensyon sa Papa, imong iapil. Niya nang buwana. Mingka akong iapil ang intensyon sa Papa. Magampo ka, unsay imong ampuon, unsa ka manamo, unsa ka maghimaya ka Maria, og himaya sa Amahan. Psst. Uy. Kung imo nang buhaton from November one to November eight, you will receive plenary indulgence. Uy, karon po mo nahibaw aron, sa hapit na lang may mamatay, Father. No. <clears throat> Unya, mamatay mo anang November one o November eight. <laughs> Yan, ang kadawat mo, ah, wa ko magdu, wa ko magduha-duha ani kay official teaching man ni sa simbahan, di man ni ako. Kung makadawat mo plenary, mao ni i-share ninyo sa inyong anak. Mga marites ra pud mo kutob, <clears throat> Mirasol. Kini mo i-share ninyo. Kinahanglan kita makadawat tag plenarya indulhensya. Mamatay ka na, kay mga matay man tang tanan, apil ning nagwali. Uh, November one to November eight, nya maka-avail kag plenary indulgence, mamatay ta na, ang imong kalag sutoy kayo, murag kwites. Nya San Pedro dito, <laughs> di na makamagig purgatorio, kuan ngayon. Anak ngayon, no? Nya San Pedro busy kayo dito tanaw-tanaw sa libro sa kinabuhi, makurat si San Pedro. Hoy, kinsa man ka? <clears throat> Ngano wa man ka moagig purgatorio? Ingnan de Señor Pedro, plenary indulgence nyo. <laughs> O tinuod na. Nya asa ganahan nyo? Partial, plenary. Oh. So posible kung ato na pamalandungan November one to November eight, busy mi ana, dili lang panahon sa uh, Lent season. Kay ni avail nihatag man ng simbahan og plenarya indulhensya ana. Nya kanang Lent pod mo apil mo sa tibuok kuan kanang uh, Via Crucis, nya City Palabras, kana you receive plenary indulgence. Wa mo kalibutan, pitok-pitok ra inyong mata. <clears throat> Unsa mo gud mo gipanghimo oy. <clears throat> Sunod-sunod ra ka, wa kay nasabtan, no? Nasangyawan po kag born against, no? <laughs> Sira po kag against <laughs> sa simbahan. <laughs> Nalurong na imong hunahuna. Muna nga you cannot appreciate the mystery of our faith. Sige ra ka complaints. Ug mao na nahitabo natong tanan, libo-libo ka mga Katoliko, may kalibutan ni ana. Unang palit mo og C C C. Dana ba mo yung C C C?
Wa mo kay C C C? Magsisi mo. <clears throat> Catechism of the Catholic Church. Bawat family naa juy C C C. Una ang official teaching sa simbahan. Saan inyo ipangbasa di ay? Basa mo aron ma-inspire ta pag pag uh, sa atong pagtuo. E kung wa tay tuntuon, oh, ang mga maestra nagmasteral pila ka tuig, nagdoktorit pa sa ki, sa kaal, sa kaalam o kinaadman aning kalibutan na ni Google tagtaas ng panahon. Pero sa panahon o sa kinaadman sa Ginoo, ah, Brad, natay seminar ron, busy, busy. No. Doon natay Bible study ron, ah, busy, busy. Unsa may meaning busy? Acronym ba yan ng busy? Iba mo sa meaning busy? Being under Satan's yoke. Sa to'y meaning busy? Ina imong tapad, busy ka? <coughs> Muna nga, maglumba taron, pagbasa ka, sa pagtulunan sa simbahan, kay mao na'y kinaadman sa langit. Okay? Asa ganan nyo? Partial? Plenary? Ah, okay. Pangutana mo kanus ato ordina, ah, kanus ato magkatamisa tong duha. Kay nihatag siya og plenaria indulhensya. Dapat ko'y lain. Bag-o ni karon nagula sa Vatican, gikan sa Commission on the Doctrine of Faith sa Vatican. Nihatag gapon siya plenaria indulhensya kung ang family magampo sa Santos nga Rosario. Tibuok pamilya magampo. Muhatag gapon siya. So every day makadawat kag plenary indulgence. Una, muhimo kag bisita sa Adoration Chapel thirty minutes. Shh, paminaw. Nabay Adoration Chapel na to? Oh, mobisita ka, mobisita ka thirty minutes. Maka-avail kag plenary indulgence. As long as, sa tong unang kondisyon, general intention. Ikaduha. Unya, kung nakakumpisal na ka, <laughs> no, ay, si kumpisal. Nakakumpisal naman ka. No. Uh, kung nakasana po kag dako, kumpisal na po. Nya ay alam jud mo palit sa misa kay kanang mga ginagmay ninyong pagpanglibak, pagpamantay, <laughs> no. Mapasaylo na before magsugod ang misa. Mingon ang pare, aron kita mahimong andam sa pagsaulog din ng Santos nga misa. Mo nang ayaw mo paglit-late sa misa. Alas otso ang misa, tuan na mo seven forty-five. Okay? Kay na, importante kayo ang act of contrition. Kay tanang gagmay ninyong sa ana, venial sins, matangtang. Nasabtan? Ingon din mo, nakumpisal ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Kay akong sala, akong sala, act of contrition na. Tanang gagmay sa na to, mapapas ana. Ang katurang dagko may di. Unang nay sacrament of Unsa man na, no? Natumba? <laughs> Oh, advertise na. No. <laughs> Una na sacrament of confession. Kinsa man na? Nay nag-react? Nay nag-react? Dito sa Liyong, nay nag-react upat ka buok. <clears throat> Diya sa akong atubangan, nagsinag panguha sa iyang iyang kwintas kay walking possess ang maong babae, no? Nya giingnan ko sa mga yawa, Darwin, nganong niabot man ka dinhi, no? Tanon jud kang Darwina ka. Darwin, this is this is your fault. This is your fault. <clears throat> Di mi manggawas, Darwin. <laughs> Pero naulian ra. No, naa ko'y team, kauban nako. So nagpadayon among catechism nya ang atong team ay nag, nag supplementary prayer sa upat ka buok. Upat ka buok kinawaldan tong usa. Kay doon na may mga kaliwat nga mga albularyo. Albularyo is not from God. Their power is not from God. Mga mangkukulam, mangbabarang, daghan na sa ato palibot. Dugay na na, panahon pa na ni Moses na na, na sila. No? Og nidaghan na karon, sekreto lang sila. Og ang uban na gani karon diri. <laughs> Ni attend sa talk ni Father Darwin. <laughs> Nag-observe. <laughs> Satan is real. No? The auto protection is the sacraments of the church. Ato protection is the sacramentals of the church. Mao nang atong gibalik ninyo ang official appreciation nato sa sacramentals. Sa Holy and Exorcised Water, extension to the baptism, Holy and Exorcised Oil, Holy and Exorcised Water, tanang pari makabless sa sacramentals. Kung mahutdan mo olive oil, Holy and Exorcised Oil, tanang pari makabless because they are priests. Sacerdos. Sa Latin pa, sacerdos. Meaning ana, giver of secret things. Unsa day mga pari? Giver of secret things. Sacerdos. Mao meaning sa sacerdos. Munang balik ta sa Ebanghelyo, di pa man ni talk. Introduction pa man ni sa akong wali. No. <laughs> Magsugod siguro after sa dinner nato, mga seven ato talk. Ya, di mo magmahay. You will be empowered by the teachings of the church. Not my teachings, not my opinion, because the church has no opinion. Ikaw ako dunay opinion, tinuod dili. Pero ang Diyos walay opinion. Ang iyang simbahan walay opinion. Unsa diay ang naa sa simbahan? Kamatuoran. Unsa naa sa simbahan? Kamatuoran. Una nga, muna among ipambit ninyo karong gabi una, Ang kamatuoran. Kay ang simbahan mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ug maliberate ta sa mga sayop nga pagtulunan nga gipasa o gikabilin-bilin sa atong katigulangan. Mateo kinse nuwebe. Kawang inyong pagsimba kanako kung inyo pang gisunod ang pagtulunan nga gikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Adaw, mawa ko matuo ta, Pader. <laughs> Sa gisulti ni Kristo, kawang ng akong pagka pari, kawang ng inyong pagka-minister, kawang ng inyong pagka-choir, kawang inyong pagka-charismatic, kung inyo pang gisunod ang pagtulunan nga gikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Example ana, katong naka-attend ko, last na lang. Example ana, katong naka-attend ko og kasal. No? Wa pasudla ang kaslunon oy, nagdag tubig ang lula. Nay baso, nay tubig, nay sudlay. Gikutaw ang sudlay sa tubig. Nya pag humagkutaw, gisudlay sa bana, gikuha ang kuto kuyamad lusa kato. <clears throat> Pag humagku <laughs> gisagol nya, sunod na pod ang asawa, gikuha na pod ang kuto kuyamad lusa kato. Pag human lami kay nga juice. Unsa gibuhat ni Lola, gitaktak ang sudlay, nangataktak ang kuto kuyamad lusa kato. <laughs> Naglangoy-langoy ang kato, kuyamad, lusa, nag-freestyle, nag-backstroke, nag-butterfly. <laughs> Unya, gipainom sa duha. Pinakalamian nga juice sa tibuok kalibutan. Mao nang gitawag superstitious belief. Tuo, tuo. Tinuod dili. Nya, rambulan nyo basang tuo, tuo. Unsay mabasa? Uto, uto. <clears throat> Pandagkadaghan nato nga uto, uto. Unang daghan kanato nga na-contaminate tungod sa atong superstitious belief, uto, uto, tuo, tuo. Amen? Una nga atong hinluan ang mga dagmay nga mga viruses sa atong mga practices gikan sa atong katigulangan aron dili nato ma-promote ang atong tuo-tuo. Diani si Kristo aron paglig-on sa atong pagtuo. Og pinaagi ana kita makapangandam. Ug balik ko nako ang isulti ni Bishop Abet, ang napakyas sa pagpangandam nangandam sa iyang kapakyasan.